Maulang tanghali mga kapinboy. Alas dose trenta mga kapinboy, pupunta ako ng Pack and Save dahil wala akong ulam. <laughs> Wala akong tanghalian. Meron akong kanin doon pero wala akong ulam. Bibili ako ng lutong ulam doon mga kapinboy. Bahala na kung ano yung makita natin, baboy, manok o ano man. Eh basta luto, ready to eat na para sa tanghalian natin. So yun ang bibiliin ko ngayon. Alas dose trenta rito mga kapinboy. Maulan. Kanina pa tong umaga. Whew, malamig. Ayun, uh, dadaan na naman tayo sa tunnel. May tunnel tayong shortcut papuntang Pack and Save. Wala akong ulam. Huhuhu, kanin lang meron ako doon. Makabili ng luto na. Alright, tawid tayo dito. Buti na lang nakabili tayo ng payong na malaki. Extra large tong nakuha ko. Kaya uh, ayos sa tag-ulan. Alright, alright. Woohoo! Umuulan, umuulan. Mula umaga hanggang ngayon, umuulan pa din. Tuloy-tuloy na to, baka hanggang gabi. Wow, ganda ng motor niya. Honda. Bilisan natin kasi twelve thirty na. Hindi pa tayo kumakain ng tanghalian at tinanghali tayo ng gising. Sarap ng tulog ko. Malamig eh. Alas kwatro pa naman tayo, okay lang. May Weymouth Road. Basta umuulan. Solid yung nabili kong payong. Lalaki ng ano niyo, mga tangkay. Mga tibay. twelve dollars sa Chemist Warehouse. Nung nakaraang araw, nagpunta ako doon.
Ito yung Clendon Roundabout. Malaking roundabout dito sa malapit sa Manurewa. Tapos yung Pack and Save pala, ano na yan? Clendon Pack and Save. Hindi na pa, hindi pala yan Manurewa. Ah, yun ang pagkakaalam ko ah. Hindi ko <laughs> sigurado kasi bago lang ako dito. Ayun. Nakaw, baha. Baha yung tunnel. Oy, dito putik, dito baha. Oh my goodness, saan tayo dadaan? Eh, dito tayo sa damo. Ayun oh ba? Putik. Putik. Putik, putik. Alright. Right. Right. Alright, alright. Nandito na tayo sa tunnel. May isa pang tunnel dito. Oy, malapit na ako. Malapit na, malapit na. Basa na yung sapatos ko. Yun, pinatawid tayo. Thank you. Pinatawid tayo. Dito sa New Zealand o kahit saan dito sa New Zealand, uh, give way talaga. Nag-give way sila sa pedestrian. Importante sa kanila yon or talagang sinusunod nila yung pedestrian dito. Give way sila sa mga tumatawid.
Uy, malapit-lapit na ako. Natatanaw ko na yung yellow. Yan yung ano, Park and Save. Right. Papayong ako, may bubong naman pala. Maulan, maulan. Malamig. Mga tao ngayon nilalamig. Bukod sa uh, winter ay sinabayan pa ng ulan. Ayun, malamig. Bili lang tayo ng lutong ulam. Yun lang naman ang bibili ko dito sa Park and Save. Ayan. Wala kasi tayong ulam tanghalian. Dahil hindi pa tayo sumisweldo. <laughs> Ngayon yata ibibigay sweldo. Tuwing Huwebes naman yun eh. Pero late na. Alas dos, alas tres na binibigay kong minsan. Alright, dito na tayo sa Park and Save entrance, entry. Yep. So, pwede ko yung ipasok yung payong. Pwede ba pumasok dito? Ah, pwede rin dito pala. Pwede rin pala dito. Meron ko. Ito yung sinasabi kong luto na mga kapinboy, kakain ka na lang. Wala kasi ako nagustuhan doon sa mga lutong ulam, puro manok eh. Gusto kong i-try sana yung ganitong pork. Gusto kong subukan yung ganap ako nung ano, masasabawan sana. Walang ano eh. Puro manok doon. At walang iba, puro manok. Hanap lang ako dito.
Mga kapinboy, nakabili ako ng ito, Yobab mga kapinboy. Prituhin ko na lang to. Wala akong nagustuhan sa mga lutong ulam dito ngayon sa Pack and Save. Tapos bibili rin ako ng tinapay. Meron ditong five dollars. Ayan mga kapinboy, palabas na tayo. Bit-bit ko lang yung binili ko. Ayun. <laughs> Hindi ako nakadala ng bag na naman. Talaga naman. Dito kasi kailangan mo magdala ng sarili mong paper bag o kahit na anong lagayan mo. Dapat magdala ka kasi walang free dito. <laughs> Hindi ka bibigyan ng plastic bag. So, <laughs> ayan. Bit-bit ko yung tinapay, yung baboy nandun sa bag ko. So ayan, uwi na tayo. Umuulan pa din. Mga ganitong ulan, walang tigil to hanggang gabi na to. Sana bukas eh maaraw para hindi, hindi tayo nababasa pag pumapasok sa trabaho. Yun, pauwi na ng bahay. <laughs> Bit-bit, bit-bit ko yung tinapay. <laughs> Kitang kita eh. Ayan o. Hindi ako nakapagdala ng plastic bag eh or paper bag eh. Ay, bit-bit ko. Yung karne nandito sa maliit kong bag. Ito oh. Kitang kita yung tinapay natin mga kapinboy. Hindi tayo nakapagdala eh. Alright. Dito tayo sa tunnel na naman. Pauwi na. May ano dito eh. May nakalagay ditong uh, sign eh. Ayun o, alcohol ban area. Ayan, kasi siguro twenty-four hours a day, seven days a week. Dahil siguro may mga tumatambay rito ng mga kabataan at uh, nag-shot-shot o nagiinom-inom. Ayan, kaya pinagbawal nila dito sa tunnel area ang pagdadala ng mga alak o pagiinom dito sa shortcut ng tunnel. Oo nga naman, delikado, di ba? Kasi mamaya siguro may mga insidente nang nangyari dyan na hinaharang yung mga pauwi sa trabaho, na dyan dumadaan o sumushortcut, eh may mga nangyayaring hindi maganda, di ba? Kaya pinagbawal yan mga kapinboy. So kagaya ko minsan, Huwebes tsaka Miyerkules, Huwebes, panggabi ako. Lalo na ngayong araw na to, Huwebes, ang nasasakyan ko madalas ay three six two At kapag three six two ay nilalakad ko talaga dahil hindi dumadaan dito sa mismong bahay namin. So isa yun sa maganda at pabor sa akin na bawal yung mga ganyan kasi delikado para sa akin na umuwi ng gabi na may mga lasing. Kagaya kagabi, kahapon, may lasing tayong nadaanan. So ayan, ingat-ingat lang din. Ah, uh, yun, Sayunachi ang gagawin natin kapag may ganong nangyari. Sayunachi tsinelas ko, takbo na ako ng mabilis na mabilis. Uy, saging. May mga tanim silang saging sa loob ng bakuran. Uy, mga lemon, oh. Ang dami. Lalaki, oh. Parang orange na eh. Tawid, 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 tawid. Tatawid, tatawid, tatawid. Right, tatawid. Woohoo, woohoo. Alright. Alright mga kapidboy, maraming salamat. Bumili lang akong tinapay tsaka ulam sa Pack and Save. Dahil wala akong itatanghalian. <laughs> Ah, kapidboy, dito na ako sa bahay. Maraming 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 salamat.